Ayan guys, finally nasa Balintawak na tayo. So gamit na gamit talaga natin ngayon itong binigay sa akin na GWM dahil dito natin ilalagay yung ating mga papamilihin mamaya. So nakita mo naman, di ba, ang laki ng gamit talaga niya sa akin. So tingnan nyo kung anong mabibili natin at anong mga ilalagay natin dito. So let's go!
Ay guys, sarap.
Hello. Naku, naghang pang cellphone.
Naghang pa, naghang. Ah guys, si Diwata nandito ngayon sa Balintawak Market.
Attitude.
Sabi lang nila yon.
Attitude ako.
Sabi lang nila yon.
Eh. Parang hindi ko makita.
Nagkagulo na dito guys, yung mga fans ni Diwata. Ay.
Birthday mo.
Sino may birthday?
Ako yung birthday ko!
Last mo na yan.
Last mo ba naman, last?
Birthday mo ba?
Birthday ko!
Last mo na yan.
Picture ka na, dali. Okay, 1, 2, 3.
Huwag na natin gamitin yung lilipas din yan. Iba naman. Sumisikat eh. May bago tayong pasisikatin. Wala pa sige.
Nandito po siya sa may Balintawak Market.
Ba! Saring lang. Ano ba?
Taga Quezon City na ang Diwata.
Ayan guys, finally nandito na tayo sa loob ng Balintawak. Siyempre hanap tayo ng mga murang paninda. Siyempre ang gusto natin yung mga, di ba Balintawak tayo, kailangan maka-discount talaga tayo. Kaya naman, makipagtawaran tayo dito ngayon sa mga tindirang mga katsungera. So tingnan natin. Hi! Hindi.
Akala ko ba suplado ka?
Ha?
Akala ko ba suplado ka?
Attitude.
Attitude ko lang yun.
Diwata! Wala pa mga bagong deliver?
Mamimili kami.
Wala pa?
Hello, sexy Diwata!
Tagay muna ako! May nag-inuman!
Ayan, si Diwata, oh, mga kabady, for the first time, nasa Balintawak siya.
Hoy! Kumari ko, ito.
Hello!
Sukin. Ako na lang magsusuklay ng gulay sa'yo.
Si Diwata, oh, grabe.
Walang pulutan? Hoy, picture. Diwata, picture muna tayo.
Pares, pares! Si Diwata, mga kabady, dinayo kami sa Balintawak, oh.
Ano yung pares to?
For the first time.
Sarap! May tagay, tapos pulutan, pares.
Hi, hello, Diwata.
<laughs> Nasa Balintawak tayo, mamili muna tayo.
Picture.
Picture mo si Diwata. Ah, ganda. Mabait naman pala.
Dito ka, kabila ka.
Oh, One.
Oh, isa lang. One. Ito daw, sir.
Natagayan pa ako. Grabing init. Mamaya mamimili pa tayo. Hello. Alam mo, Madyan, nalasing ako, tinagayan ako doon, nag-inuman. Nagkahilo-hilo na ako.
Kay pagpainom na gad. Waray, waray. Waray, painom na.
May diwawarayi.
Pagpainom na.
Oo.
Diwata, mga kabady.
Asaan? Paano buksan?
Dinayo kami sa Balintawak.
Wala. Ayan.
Si Diwata.
Ano mga di ka na nagpapainom?
Nahilo nga ako, tinagayan ako eh. Diwata nyo, pagod na. Ayun, aray ko. Ayan, ito malalaki oh. Kuya, magkano luya?
Asan yung tindero?
O, tindero, tindero, si Diwata to.
Magkano to? Ha? 220 per? Ang mahal naman. Bakit mahal? Lahat ba ganon? 220 na? Hindi ba pwede 20 lang?
Diwata naman eh.
Sige, 200. 200 per kilo, pwede?
Diwata, birthday ko ngayon! Pabati naman!
200 mo na marami.
Diwata!
Diwata, may birthday.
Ang bibilihin ko naman marami naman eh.
Diwata, birthday ko ngayon, Diwata!
Sige, bigyan mo ako ng mga 15 kilos.
Diwata! Birthday ko ngayon, Diwata!
Basta 200 lang ah.
Diwata, may birthday oh.
Ayun oh, birthday ko ngayon, Diwata. Ngayon na oh.
Birthday mo ba?
Ha? Lilipas din niya!
Last mo na yan.
Akala mo ah.
Ay. Oh, sige, sige, sige na, mother. Sige na. Kasi na mamalengke tayo. Sige na, okay na. 500, okay na yan. Mamili pa tayo. Sige. 15, magkano yung 15 kilos, kuya? Ha? Sige po, sige po. Okay po. Good luck. Correct, correct.
Ayan, namimili naman sa Balintawak.
Sige po, ingat po kayo, mother, ha? 15 kilos na yan.
Kabady,
Ako din
Ano?
si Diwata, makikita nyo personal mga kabady.
Ito na, pwede mo ba?
Pwede.
Sige, picture na picture. Ako din ah.
Mayroon pa ba?
Ayaw pa. Wait lang, wait lang. Kaya ito bang ganda ka na iniwat? Sa Paris niya. Ayan ba?
Ano? Over na?
Isa.
Ay, bukas magkikita kami.
Yan. Okay.
Oo, may taping kami bukas. Wow! Ayan, 15. Ano ba?
Ayan.
Magkano yung kamatis mo?
May tao.
42 per kilo.
Sir.
Pag isang ano, isang kaing na ganyan. Oh, sige, isang ganyan. Plastic, gusto ko yung hindi masyadong hinog, ah. Ganito, kuya, oh.
Ay, nako, hindi ka naman nakatingin sa akin.
Ano ba maganda, Jack? Ganyan? Ito, kuya.
Ay, kami tatlong ano.
Patingin din.
Iharap mo to sa'yo yung ano mo.
Eh, tat, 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 tat.
Ha?
Iharap mo sa'yo yung screen.
Oh, sige, sige, sige.
Hindi na nakapamili si Diwata.
Mark Dael, Island Boy ng Boracay, happy birthday sa'yo. Last mo na yan. <laughs> Ano pa?
Ayan.
Oh, isang ganyan, isang kaing.
Sa Quezon City.
Okay, mamili muna tayo, hindi tayo makagalaw.
Yay! Makakapag lagi naman naka.
Paano tayo makapamili nito? Aray, tumago. Meron na yan, meron na, meron na. Paano tayo makakabili dito?
Sir, pa isa.
Oh, mamili muna tayo, mamili.
Gaano kamura? Mapapamura ako, mamurahin kita. Ito, ganito, ganito kadami.
Yan, ano yan? Magkano bigay sa kanya to? Kay Diwata?
Ito? Sige, pamain.
Yung bawang, meron
Ayaw ko, gusto ko bawang balat.
Yan, bumili si Diwata ng sibuyas dito.
Ito, isa, dali na.
Diwata, isa pa naman ito.
Wala pa yung mga celery, kuya?
Okay na? Thank you.
Wala pa. Asa yung pinili ko?
Sibuyas.
Luluto niya pares ako, pares ng pares.
Okay! Bye-bye, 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 bye-bye.
Kuya, magkano dyan?
Magkano luya? Sa murang halaga lang.
3,700. Ah, magkano yan?
Mahal! Walang tawad.
3,900.
3,000!
3,900 na lang ah.
Picture muna, picture. Picture muna tayo.
O kuya oh.
Yan, si Kuya bumili siya ng kamatis tsaka luya.
Napanood kita kay Coco Martin eh.
Okay na. Okay, tara, doon tayo.
Ay, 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 ay!
Alat ka! Wait lang, wait lang, mamalengke muna tayo. Kuya, dynamite yan. Anghang. Baka mabangga tayo sa gitna tayo. Mamaya, mamili muna tayo, mamimili.
Aba, siya pala, naku, idol kita.
Ano to? Hindi maanghang ba to?
Araw, pinapanood kita.
Maanghang to?
Siya pala.
Maanghang yan, di.
Nakilala ko.
Sandali lang, mamimili muna tayo.
Ayan pala.
Wala. Luma.
May electric pan ako dito.
Yan.
Oh. Kasi masipag ka kaya marami.
Diwata, kamusta si Bubbles?
Namili ngayon! Ah, ayaw mo na sikat na sikat ka.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Oh, 50 na lang sa'yo.
Bakit parang ang daming ano?
Ay, ano? Oh.
Oh, parang masisira na.
Oh. Tanggalan.
Tanggalan mo, sige, kunin ko na lahat yan. Tanggalan mo ng bulok kasi baka mabulok lahat yan eh.
Oh, oh, sige.
Ah, sige.
Tatanggalin na lahat, ah. Oh, ayan.
O yung binili natin, nasa si Kuya?
Ayun, hinintay ka doon. Ayan na, ayan na.
Eh, magkano isang ganito?
Oh. 650.
Ito, isang ganitong malaki.
Ay, meron din ako malaki doon. Kalahati. 700.
Ito.
Magkano yun? Buo. 1,300.
Sige, sabay mo na yan.
Oh, may kalahati pa ako doon.
Di wag na, ito lang, sabay yan.
Yo.
Tanggalan mo ng mga bulok kasi baka mabulok yung ano. Ayan o, isama mo yung maganda o. Isa lang ba yan?
Oo.
Ayun, ayun, ayun. Yan, dalawa.
Marami yan eh.
Yan.
Dito, Balintawak, wholesale price.
Oh. Oh.
Ano ba? Ito ba? Ito.
Oh, ito.
Ayan.
Oh.
Ito pa, patatas.
Ayan, mami, dito ang mura sa inyo.
Oo. Dito, sa loob.
Sa loob.
Di, talagang wholesale dito kayo papasok.
Wholesale.
Marami pa, hindi pa naititimbang. Ititimbang pa yan.
Oo.
Ay, Paul, ano ka naman? Tingin ka naman dito.
Pag mura dito, mami, dito nabibili si Diwata.
Hindi, lahat dito talaga.
Ah, lahat.
Wholesale dito talaga.
Oh, ayan, ayan, oh. Ay, binuhat na yung patatas.
Bol, bol, bol! Tingin ka muna rito. Hi ka muna, hi.
Oh. Oh, ay. Oh.
O, magkano lahat to?
Wala na.
Magkano lahat to?
Magkano na lahat yan?
O, tama na yan.
Titriple ni Diwata yan!
Tama na yan.
Titriple!
Triple! Triple!
Ha?
370.
Okay, okay na yan.
Plus 13.
Tapos ito.
Plus 13.
Eh, wala pa eh.
Ay.
Punta ka sa parisan ko, magkakaroon tayo ng pretest. 1370?
Oh.
1370.
Resibo.
Wala na yan, wala na yan.
Ay, wala na daw yan.
Diwata, 20.
Oh, ayan.
Wala pa tayong spring. Anong oras ba yung spring dumarating?
Ayun, boss, ayun.
Ah, ito na, assistant ni Diwata, oh. Ayan oh, ayan oh.
Wala kayong kalamansi?
Yun yung ano kalamansi yan, ipapatindi natin
O sige, sige, bibili pa tayo. Spring, kalamansi na lang kulang. Ha?
Kalamansi na lang kulang.
Kalamansi na lang kulang.
Talong, may talong na tayo.
Hindi, hindi natin magtatalong. Pangpares lang yan, pangpares. Pangpares lang yan. Marami tayo dyan, marami tayo.
Kalamansi bilog ha, hindi yung tayo kuya Yaya.
Kutsara, mayroon na. May kutsara yan, dalawang sako.
Nandun na.
Okay.
Bawang na malaki. Tsaka spring.
Kailangan laging masaya dito, huwag malungkot.
Okay na ha.
Kalamansi na lang.
Ayan guys, ayan, nakapamili na tayo. So syempre nga, di ba? Ito nang napamili natin lahat. So,
Kailan mo upload yan, Diwata?
kulang pa yan ng kalamansi, tapos yung balat na bawang. Kaya lang, tinigil muna natin kasi wala pang masyadong dating at saka, ano, super, ano, alam mo na, super dami na.
Tindira na lang. Pwede ba tayong tindira na lang, hindi natin nabili?
Ano yan? Mayroon ako, nag-inom ako.
Ayan.
<laughs>
Hindi ko na kaya yan.
Go.
Ganda, ganda.
Panuta ko Domingo yan.
<laughs> Indian Mingo na flavor yan. Indian Mingo.
Ano masasabi niyo? Sabi nila, suplada raw si
Sarap!
Diwata daw yan, hindi yan unggoy.
Diwata.
Ano, pare? Sasabi na suplada.
Jake,
Sa atin. Yan yung nagpa-vlog na suplada siya.
Ayan, si Ma'am oh.
Walang panira. Ha?
Nagtitinda ng ano dito ng
Panira lang.
Guys, punta kayo rito sa may Balintawak. Merong isang magandang babae rito nagtitinda ng ano, gulaman.
mango tsaka melon.
So ayan guys, tapos na tayo mamili at ikakarga na natin yung ating pinamili dito sa ating pick up na binigay sa atin ng GWM.
Diwata.
So kuya, dito kuya.
O po, madam, ilalagay na po natin sa sasakyan.
Gamit na gamit talaga yung pick up na binigay ni Diwata.
Ito po sa ating pick up na 4x3.
Yan! Ayan, pakarga na lang.
Okay, ako na pong bahala magkarga po ah. Ito po. Isa.
GW.
Dalawa. Tatlo. Okay. Ito pong luya.
Okay mo na pala ngayon si Diwata yan ah.
Pong kutsara, dalawang sako. Isikin, isikin. Ito po yung kamatis natin. Ito yung sili.
Ay!
Sili.
May Tomas Morato tayo mamaya.
Pangpalasa.
Ah, mamaya?
May birthdayhan lang doon, tapos gamitin natin yung coupon, di ba? Mo lahat ha.
Okay.
So ayan guys, katulad ng sinasabi ko sa inyo.
Oh, huwag muna natin isarado.
So ito na lahat, gamit na gamit ko yung GWM na binigay sa akin. Kaya naman, ang laki ng tulong nito sa akin. Tingnan mo, dito ko nilalagay lahat ng pinapamalengke ko. At the same time, araw-araw ko pa siya ginagawang service. Nagagamit ko talaga siya na ginagawa ko araw-araw sa aking negosyo. So kaya naman maraming salamat. Shout out ulit sa GWM dahil ito yung pick up na bigay nyo sa akin. So gamit na gamit talaga dito sa aking negosyo. Kaya maraming salamat po sa inyo.
Eh, sa patabi ah.
Ayan guys, nakita nyo na kung anong ginawa natin sa Balintawak. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Ayan na, naikarga ko na lahat ng pinamili ko. So abangan nyo ulit ang susunod na mga video natin dito sa Balintawak. Kung ano ang ginagawa natin at ang binibili natin dito. So yun lang, ingat.